Ayan. Yung mga bago lang to. Ito. Ito yung mga ito yung mga lumang bahay. Yan, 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 yan. Ayan. Mga lumang bahay yan nung araw. So ngayon ginawa na nilang McDonald's. Ayan. McDonald's. Tapos, diyan ako bininyagan. Yan. Yan. Dito ako bininyagan. Ayan o. Ayan, simbahan na yan. Tapos, ito yung plaza. Ayan yung plaza. Ayan, ayan, simbahan. Kung saan ako bininyagan. Ayan. Tagal na niyan. Ang tanda na niyan. Tapos ito. Wala lang kasing ilaw kaya hindi lang gaano nakikita eh. Ayan. Ayan ang simbahan. Ayan. Yun. Diyan ako bininyagan. Dito. Ayan siya nung araw. Oh. Ayan. San Diego de Alcala. Ayan. Tinayo sa noong nineteen twenty-five. Ayan. nineteen twenty-five sa itinayo. Ito naman yung likuran. Yan. Ito naman ang likuran. Yan. Tapos, ito naman. Dati wala pa to eh. Bago lang yata itinayo to. Dati wala pa to. Yan. Wala pa to nung araw. Ito. Bandana. Nung araw wala pa yan eh. Yan. Anong simbahan dito?
Ayun, ah, ililibot, libutin natin ulit ito yung, yung plaza kasi dito kami dati nagbabasketball. Ah, dito nagsimula yung lalaro-laro kami nung araw. Ngayon ang ganda na. Mayroon na siyang bubong. Yan ang basketball court nung araw. Ayun, sa loob. Tuturo ko, tuturo ko sa inyo mamaya kung saan ako nag-elementary. Ah, dito sa lugar namin. Tuturo ko sa inyo mamaya. Kasi namimiss ko rin tong lugar na to. Eh, siyempre dito, dito ako ano, dito sumibol, dito ako sumibol. Ayan, mga bago lang to. Bago lang yan. Wala pa yan nung araw. Ayan, mga bago lang yan. Ayan ang City Hall. Yun ang City Hall. Oh. City Hall yan. Ayan. Dito sumibol lang. Dito rin nag-umpisa ang mabangis. Ay, nung araw, wala pa yung mga damuhan lang nung araw yan. Ayan o. Yung may lumang bahay pa dun. Ito. Yung mga lumang bahay pa yun. Ito, ito pa oh. Alam mo dito sa, uh, sa Negros, ang dami yung mga lumang bahay dito. Kung iikutin mo lang, marami dito. Ay, si Rizal oh. Yan. Kay Senator Jose Lacson to eh. Ano. Kung tawagin naman niya noon, Civic Center. Ay, ito pa oh. Mga ruins. Ay, mga lumang bahay oh. Ano. Mga lumang bahay yan eh. Uh, yan oh. Kita natin. Kaso hindi tayo makakapasok, may harang eh. Ay, ah, kay Bini, ah, Benita Hara. Ayan. Ayan. Yun oh. Yung mga lumang bahay. <laughs> Ah. Lumang bahay dito. Ito bago na lang to eh. Ito, bago lang to.
Ito ang kabuuan ng Civic. Ah, ito yung likod. Ah. Ito yung likod ng... Ah, ito dati na yan dyan. Ah. Ayun. Hmm. Ay, tuturo ko sa inyo kung saan ako nag-aaral nung araw. Ayun. Dito ako nag-elementary. Ay, eskwela na yan. Ayan, dyan ako naglaro nung araw. Kaso cover court na siya ngayon eh. Ayan, oh, naglalaro. Ayan, oh. Ayan, naglalaro eh. <laughs> Ayan. Yun ang court. Kaso cover court na siya ngayon eh. Ayan. Naglalaro. Ayan. Oh. Ayan, naglalaro. Ayan, dito kami. Nung araw, wala pang cover dito eh. Wala pa itong poste na to. Yan na, yung court na yan. Ayan. Ayan, diyan kami nung araw. Ito naman ang saan ako nag-elementary. Yan. Diyan ako nag-elementary. Dati dito yan sa labas yung court. Ngayon nil-, nilipat na doon sa kabila. Ayan. Dito ako nag-elementary. Ah, grade one hanggang ayun, grade six. Ito ako nag-elementary. Sarado na dati, bukas yan eh. Dati hindi nila yan sinasarado. Open yan ngayon dat-, dati. Mas kasara eh. Open yan dati. Ganda niyan, yung eskwelahan. Ganda niyan. Ay, kalsada na yan, oh. Laki niyang ano na yan. Laki niyan. Ayan. Ito yung kabuuan, yung plaza. Ah, sa gabi ano yan eh. May fountain yan dito eh. May fountain yan dyan.
Yan. May fountain yan dito sa gabi. Ayan. Yan. Sa gabi yan, umiilaw yan. Ah. Dati naliligo pa kami dyan eh. Pinagbabawalan kami ang dumi kasi, ah, hindi, dati kasi ma-, malinis yan. Ayan oh. Ay, ito, lumang-luma na. Ay, ito. Tagal na ito. Ito. Itong upuan na ito. Yan. Ang tagal na ito. Ito. Oh. Grabe. Tagal na ito. Akala ko giniba na ito. Ito pa pala. Hmm. Ah, ito naman yung statue ni Sir Rizal. Ito. Ayun pa yung mga lumang bahay, oh. Sunod-sunod yan hanggang doon. Hanggang doon pa. Ngayon kasi, oh, meron may mga seven eleven na, pero nung araw wala yan. Wala yung mga seven eleven. Ayun, oh. Ayun, oh. Ngayon may mga nagro, nag, may nag, ano na eh, McDo. Ah. Ah, ito yung ano ni Rizal, oh. Ayan. Yung ano ni Rizal. Yan, si Jose Rizal. Yan. Dat, sa bagay, no, no araw nandyan na yan eh. Ayun guys, ah, siguro sa susunod na araw na naman, dito ko na lang muna tatapusin itong vlog na to. Ah, siyempre, shoutout nga pala sa Tito Ariel G C, sa mga miyembro doon, sa, sa kay Idol ni Prince, Princess Thea, sa G C niya, Kuya Jason J C, tapos sa, uh, Tianatics. Ayun guys, sana huwag nyo kaming kakalimutan na mag-like at mag-share, mag-subscribe sa vlog pa na ilalabas namin. Sana lagi nyo kaming suportahan. Uh, guys, muli, maraming maraming salamat sa inyo at sana magustuhan nyo itong vlog na ilalabas ko. Bye-bye!
I love Silay City. Tinayo seventeen sixty.